Hello, no? So ngayon, no, ang pag-usapan natin tungkol sa mga tao ngayon or sa panahon ngayon talaga, no. Itong Biblia kasi, no, lalo na dito sa New Testament kung basahin natin, no, ang buhay ng mga tao noong unang panahon, kung i-compare mo talaga ngayon, ibang-iba talaga or malayo talaga yung agwat or pagkakaiba, no, ng panahon noon ngayon. Ang mga tao kasi noon, no, lagi kumbaga pina-priority nila yung paglilingkod sa Diyos, kung paano nila sundin ang kalooban ng Panginoon. Pinagsikapan nila mismo na susunod sa kalooban ng Diyos, sa mga salita ng Diyos or mga kautosan ng Diyos. Mga relihiyoso, kumbaga, ang mga tao noon. Yung mga tao noon, lagi silang, kumbaga, lagi nilang pinag-aralan or binabasa yung mga kasulatan. Itinuturing nila ang Biblia noon, kasulatan, kasi kasulatan to eh, noong unang panahon. Tinuturing nila ito noon na banal talaga at buhay. At malaki ang respeto nila dito sa kasulatan. Kasi noong unang panahon before Christ, sa panahon noon, hanggang sa panahon ni Kristo, ang binabasihan nila is yung Old Testament mula sa panahon ni Moises at saka sa mga propeta. Pero tignan mo ngayon, ang mga tao ngayon, kabaliktaran talaga. Noong unang panahon, sa pagkamatay ni Kristo, lahat ng mga tao nagsisikap talaga na makapasok sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon sa Kristo. Naglilingkod sila sa Diyos. Pero ngayon, ang mga tao ngayon, wala na talagang, kumbaga, ibang-iba na sila. Ibang-iba na ang mga tao ngayon kaysa sa unang panahon. Kasi ang mga tao noon, lagi nilang ginagawa kung ano yung kinalulugdan ng Panginoon. Ang mga tao ngayon, baliwala na sa kanila. Kumbaga, kinakalimutan nila. Kinalimutan na nila kung ano ang nangyayari noong unang panahon. Kung mababasa natin dito sa Old Testament, o sa New Testament kay panahon ni Kristo. Sa panahon ngayon kasi, hindi na binibigyan ng pansin ng bawat tao ang kamatayan ni Kristo sa krus. Baliwala na sa mga tao ngayon kasi iba na ang habol ng tao ngayon. Hindi ang kaligtasan, ang pangalawang buhay. Hindi. Kundi, ang bawat habol ng mga tao ngayon is kung paano kumita ng pera. Magiging professional dahil sa mga technology. Dahil sa mga bagay, no, na nag-upgrade ngayong panahon ngayon. Kaya ang panahon ngayon ay pinakamasama talaga kung isipin mo talaga. So lagi nating iisipin to. Tandaan po natin, mahirap ang panahon ngayon according sa nakasulat dito sa Biblia.
Mag-isip-isip po tayo sa ating mga ginagawa ngayong panahon. Lagi po nating basahin ang Biblia. Tandaan po natin dito Biblia. Kasi marami pong mga tao, no, nagbabasa lamang ng Biblia pero binabaliwala yung meaning, yung kahulugan, yung mga salita at hindi isinasabuhay. Kaya nga sinabi ng ating Panginoon Kristo, di ba, sa sulat ni Juan, di ba? "If you love me, keep my commandments." Kung minahal niyo ako, susundin niyo ang mga utos ko or mga salita ng Diyos. Susundin natin. Kasi maraming mga tao na nagsasabi lamang na minahal nila ang Diyos, Kristiyano sila, at naglilingkod sila sa Diyos, pero hanggang doon lamang sa kanilang mga labi lamang. Pero malayo ang kanilang puso sa Panginoon. Lagi natin tatandaan, maraming mga Kristiyano pero hindi totoong Kristiyano. Nagpaka-Kristiyano. So lagi natin tatandaan kasi iba ang panahon ngayon i-compare natin noon. Ang mga tao ngayon, mostly talaga, 90% o 80% sa panahon ngayon is mahirap talaga. Mahirap makapasok sa kaharian ng Diyos dahil nga sa mga temptasyon na nangyayari dito sa mundong ito. Lagi nating babantayan yan. Lagi natin tatandaan, basahin natin ang Biblia. Intindihin mo, isapuso mo kung ano ang sinasabi dito at makikita mo ang pagkakaiba ng mga tao noon sa ngayon. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.